1, 2, 3, go.
Yo, what's up guys? So, andito po tayo ngayon sa Folkestone, sa kung saan matatagpuan ang isang Filipino store dito sa Folkestone guys. Sa mga kapwa namin Pilipino dito sa New Zealand na malapit lang sa Palmerston North, Woodville or sa Wellington, ay pwede po kayong pumunta dito sa Kabayan Store or Asian Food Mart. Ayan. So pagmamayari po ito yung isa nating kapwa Pilipino guys. So tulungan po natin ang kanyang business. So pasok po tayo sa loob. Tara! Ayan, so marami po silang mga tinda ng mga Filipino food guys. So, ayan. So tignan nyo po, marami pong binibili mga customer guys. Ayan. At ito po ang ating owner, napakaganda, si Miss Dindin. Ayan. Si Miss Geraldine.
Ang aking boy?
Ayan.
Pakilala mo naman yung boy ko.
Ayan guys, at siyempre si Long Romel, ayan.
Pose.
So sa mga gusto pumunta rito ay available po ang lahat ng mga stocks po nila galing Pilipinas po ito.
Ayan.
At siyempre, kung namimiss niyo ang mga Filipino food, nandito po ang mga frozen, mga dry foods, at siyempre mga tuyo, bagoong, ayan.
Ayun.
At siyempre, may walis din po sila guys.
Walis.
Ayan. At open po sila Monday to Sunday guys. Open 9 a.m. to 6 p.m. ng 6 p.m. ng hapon. Ayan. So may mga paninda po sila dito, may mga sardines, ayan. May mga noodles na pang Philippines, cup noodles. So, yan, may mga beans guys. So pumunta naman tayo dito sa kanilang frozen. Ayan. So marami po silang frozen guys. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan, may mga customer sila na Pinoy. Galing pa yan sa Taranaki guys. Ayan. So, pumunta na lang kayo rito sa Kabayan Asian Food Mart. Matatagpuan sa Folkestone, New Zealand. Bye-bye!
Bye.
Ang pangit ng boses mo eh. Hindi mo.
Patingin natin, tingnan natin yung Tingnan natin yung video.
Wait lang. Wait lang eh. Kuhanan lang natin yung mga.
I-release mo.
Hindi, pag reels, konti lang yung ano.
Okay na ba ito, mahal? Tama na to, na. Look. Gusto na ito dyan? Kasi ginawa na ni tsaka to. Okay na ba?
Ay, di nagbayad ka na, kapatid niyan.
Oo, tapos na.